Ano daw gamot sa pagiging torpe? So, ano ba yung pagiging torpeng yan? Sabi nila, ang pagiging torpe daw, yan daw yung kulang ng lakas ng loob para ipakita sa isang babae na, may, na gusto niya yung babae or mahal niya na yung babae o kung ano man. Meron namang pagiging torpe na tanggap niya na sa sarili niya na maghihintay muna siya. Well, dun sa paghihintay na yun, dalawa yon. Yung isa, naghihintay ka na ikaw lang ang nakakaalam. Mahirap yon kasi kung i- naghihintay ka nga, ikaw lang naman ang nakakaalam, hindi naman alam ng babae na hinihintay mo siya, na hinihintay mo siya, so mahirap yon. Dahil wag mong pahulain ang babae, dahil hindi manghuhula yan. Eh talagang forever nga nga kayo, ano, right here waiting for you lang ang peg. Ganon. Eh di, ang hirap-hirap nga nga kayo forever. Mm. Meron naman na naghihintay na alam ng babae na hinihintay siya nung, nung lalaki. Pwedeng nag- naghihintayan sila dahil hindi pa pwedeng ligawan si girl or um, kailangan mo nang tapusin yung studies, ayaw pa ng magulang na, mag, na, liga, na hindi pa pwedeng ligawan yung babae. So, okay yon, maganda yon. Yun, yun ang tinatawag na pagiging lalaki. Naghihintay siya sa isang babae dahil gusto niya yung babae at susunod sila sa gusto nung, nung magulang siguro or both sides, nung lalaki at saka nung babae. Okay yon kasi naghihintay siya, may katuturan yung pup- mapupuntahan niya. Pero kung naghihintay ka na hindi naman alam nung babae na gusto mo siya at hinahayaan mo lang na kung sino-sinong manligaw dun sa babae, well, eh, nganga ka forever. O, meron naman yung isa naman, yung lalaki, na kulang sa lakas ng loob. Ano daw bang gamot doon? Ngayon, kung alam mo sa sarili mong kulang ka sa lakas ng loob, dapat gawan mo ng paraan kung paano mo mako-conquer yung fears mong yan. Hindi ko alam kung saan nakukuha yung lakas ng loob na yan. Pero dapat isipin mo rin kung tanggap mo sa sarili mong torpe ka at tanggap mo sa sarili mong tingin, hanggang tingin-tingin ka na lang, well, tanggapin mo na din sa sarili mo na hindi mapapasayo yung babae, biglang haharap sa harapan mo at kayo na. Hindi po pwede yon. So, dapat, kung alam mong torpe ka at ayaw mo naman na tanggapin na hindi siya mapapapunta sa'yo, well, gumawa ka ng paraan kung ano man yung po pwede mong paraan. Kung ikaw talaga pa shy type, o sige, magsulatan kayo. Kunwari, secret admirer ka. O yan, gawan mo ng paraan. Bigyan mo ng sulat, ipaabot mo kung kanino man. O kaya naman, padalhan mo ng mga kung ano-ano, pero hindi, hindi niya alam na ikaw. At least by that ways na Gumagawa ka ng paraan para mapakita sa kanya na nakukuha yung attention ng babae at kung sakasakali mang malaman ng babae na ikaw yon, hindi ka na ganun kahihi-, mahihirapan na or hindi ka na ganun mahihiya kasi yung babae, medyo natutuwa na siya sa'yo at medyo kilala ka na ng babae. Pero kung wala ka talagang gagawin, eh, well, wala, wala tayo talaga doon. So, siguro, kailangan, madami namang pwedeng paraan eh, na pwedeng gawin para makatch mo yung attention ng babae. Ngayon, depende yan sa personality mo. Kung ikaw naman yung tao na husto lang sa yabang pero hindi mo naman kayang ligawan, eh di pagyabang mo na lang na ipagyabang. Pero kung ikaw naman yung shy type ka na hindi mo talaga kayang ligawan hanggat, at hanggang tingin ka na lang, hanggang browse-browse ka na lang sa Facebook forever, hanggang like ng status, o ni hindi mo kayang i-chat, eh di gumawa ka ng paraan nga na yung mga pasikretong paraan in na somehow sweet. Kasi sabi nga, yan naman mga babae naman, napakadali naman pakiligin nan. Kahit ba yan i, kala nyo, sasabihin nyo yung mga sinauna-sinauna na yung mga love letter, love letter na yan. Hindi, no. Ang sweet kaya din nan. So, kung, hi-, kung yun nga, kung ayaw mong masabihan ka na torpe, o ayos lang naman actually sabihan ka ng torpe. Pero, alam ko naman sa inyo, sa lalaki, ego nyo na hindi, alam ko na ayaw nyo din naman na hindi mapapasa inyo yung babae or hindi ka man lang mapapansin ng babae. So, kung gusto mo talaga mapasaya yung babae, gumawa ka ng paraan. Hindi yan haharap sa harapan mo at game na, kayo na, hindi pwede yon. So, dapat kailangan kang gumawa ng paraan. Kung gusto mo siyang ligawan, ligawan mo. Pero nga, paano mo maliligawan kung, ayan nga, kulang ka nga sa lakas ng loob? Eh di, wag mo naman kasing agad-agad na, ano, bilisan agad yung mga kung gusto mong mangyari. Kung alam mo palang torpe ka at mahina yung loob mo, edi slowly lang, go with the flow. O kunwari, birthday ni girl, o padalhan mo ng ganito, o kaya lagyan mo, bigyan mo ng letter na happy birthday, ganun ganon. Tapos wag mo na lagyan ng pangalan kung ayaw mo naman. Basta gumawa kayo ng ways na ang dami-dami naman talaga eh. Actually, minsan, feeling ko, nirarason na lang nila yung mga kulang sa, kulang sa ano, sa, ano, kulang sila sa, sa lakas ng loob. Hindi, kulang lang kayo sa diskarte. Hindi ko, hindi sa lakas ng loob eh. Eh, ba't nga kayo sa nanay nyo eh? Kung masagot-sagot nyo yung nanay nyo, o, di ba? O, kayo talaga. Kaya dali lang yan. Kulang lang talaga kayo sa diskarte. Ngayon, kung hindi nyo pa rin alam yung diskarte, aba, inay, mag-aral ka na laang, ha? Diyos ko po. O, siya, sige. Kung, kung ganon, edi yun, tapos na yung, <laughs> tapos na yung video ko. So, sige, bye-bye. Para nga pala kay Kapitan to, kasi tin-, pinatatanong niya kung ano daw ang gamot sa torpe. So, that's all. Thank you. Bye!